Hello! How are you? Good morning mga sangkay. So ayan, happy uh, Tuesday morning po sa ating lahat. So mag-uumpisa pa lang ako ng uh, trabaho ko. Kaya tara, samahan niyo ako mga sangkay. So ang uunahin ko muna ay kusina. Kasi kahit papano malinis naman. Malinis naman yung sala. Ayan. So wawalisan ko lang naman yan siya. Tapos iaano ko, i uh, pupunasan. Ayan. Yung alaga ko naghahanap ng ano, makakain. So, as usual ay uh, ayusin ko muna yung mga hinugasan ko. Tatabi ko muna siya para ano, hindi siya mabasa. Tatabi ko muna sa mga lalagyan. Ay. Maikli lang pala yung gagawin ko mga video. So, ayan po mga sangkay. Thanks for watching. God bless po sa ating lahat.